Nagpunta nga ako dito sa bayan ng Tiaong upang maghanap ng beauty product para sa aking asawa at nakita ko nga itong Heart Skin Essential. At nalaman ko, ito palang Heart Skin Essential ay legit since 2018. At sila ay authorized distributor ng Tiaong Quezon at San Antonio Quezon. At eto pa, looking sila for reseller and bulker. Napakaganda nito para sa mga gustong magnegosyo. Okay talaga dito sa Heart Skin Essential. Maganda na yung produkto tapos meron pa silang buy 10 mix items at makukuha mo na ang kanilang reseller price. Kapag bulk order naman, ay mas mababa pa sa reseller price. The best talaga dito sa Heart Skin Essential dahil legit at napakaganda ng kanilang produkto dito. Ito nga palang Heart Skin Essential ay matatagpuan in front of Puregold Tiaong. Ano pa nga ba ang meron sila dito?
Dito po sa Heart Skin Essential, meron po kaming perfume, meron pong hair color, meron pong juice na pampapayat, meron din po na capsule, rejuve set, lotions, cream, at saka iba pa pong mixed product. Soap po, available din po sa amin ang soap.
Nandito tayo ngayon sa Heart Skin Essential at kung mas lalong gusto niyo gumanda at mas lalong maging blooming, napakarami ditong pampaganda, talaga namang lalong may in love sa inyo ang asawa ninyo.
Maganda talaga dito sa Heart Skin Essential dahil ang kanilang produkto dito ay 100% original at laging bago. Kaya naman pagbibili ako ng beauty product para sa asawa ko, aba, eh dito na ako bibili sa Heart Skin Essential. At ito pa ang maganda dahil kahit nasa bahay ka o nasa ibang lugar ka, eh pwedeng pwede mo na makita ang promo nila dahil ito ay nakapost sa kanilang FB at FB page. Follow nyo lang ang Heart Skin Essential at makikita nyo na ang kanilang mga promo.
Hello po. Natanong ko lang ma'am, ano po yung magandang ibigay sa aking misis para mas lalo po siyang gumanda?
Ito sir. Ito sir. Brilliant Skin Essential po. Authorized distributor po si ate nito, kaya i-try nyo na po. Original po at lagi pong bago.
Sige, ano pa yung ano? Iba pa?
Ito sir. Barley, Navitas Barley. Pwede po siyang panlaban sa mga sakit. Bestseller din namin to sir. 250 SRP.
250.
Yes sir. Tapos ito naman po para po sa mga bata, vitamins. 150 SRP Honey C po.
Pang ilan taon po yan?
Pwede po to sa bata, 5 years old above po.
Above, oh.
Then ito po. Lip tint sir. Tapos ito pong facial po. Pwede rin po itong gamitin ng lalaki. Tapos ito sir ma'am.
Okay.
Tapos ito naman po, pain relief pag masakit po ang likod. Pwede po pag masakit po ang ulo. 150 SRP din po. Then ito sir, moisturizer po namin to. Sa gabi lang to sir ina-apply. Maganda din po. Then perfume sir. Ito po. RMG perfume 10 plus 1 sir, ma-avail nyo lang po siya ng 1,450. 10 na po yan plus 1 pa.
Uy, thank you. Ang dami palang maganda dito sa Heart mo.
Then ito po, sabon. Sa babae po to, pwede rin po siya sa bata. At ito po sir na Dr. Alvin Soap. Pwede po sa lalaki, pwede rin po sa babae.
Baka lalo akong gumapo niya, lalo may love sa misis ko niyan.
Kaya naman, dito na ako lagi bibili sa Heart Skin Essential in front of Puregold Tiaong. Dahil dito nga ay 100% original at laging bago ang kanilang produkto. Parang gusto ko na yata magnegosyo. Parang gusto ko na maging reseller ng Heart Skin Essential. Dahil sigurado ako maganda ang produkto nila. Open sila tuwing 8 AM to 6 PM, Monday to Saturday at half day naman tuwing Sunday.
Ayan, ano pang hinihintay ninyo? Dito na kayo sa may Heart Skin Essential.